Ayan mga master, nandito tayo ngayon sa DC. At yan, marami na naglalaro dito. Halo-halo ng motor. Merong underbone, merong scooters, merong big bike. Kaya na to. Ayan oh. You know, banking. Medyo maganda yung panahon. Ito, oh, ganda oh. May back ride pa. Ito, scooter oh. Grabe, nag-aalangan-alangan. So ayan mga master, marami na mga naglalaro dito.
Totoo yan.
Ayan oh. So manonood tayo ng mga racing dito. Tignan natin kung anong gagawin nila mga exhibition dito.
Mas nanguhuli ba dito?
Ha?
May nanguhuli dito?
Oo, meron.
May mga pogi.
Gusto mo mag-racing?
Ayoko?
Ayaw niya mag-racing eh. Nadala na eh. Sumemplang to, umikot-ikot dito tumama.
Ayoko. Sumemplang ako. 3 beses ako sumemplang sa isang araw eh.
Oo. Grabe oh. Ngayon, nadala ka na.
Oo, ayoko na.
Ayaw na. Ano masasabi mo sa mga kagaya mo naglalaro din?
Huwag kayo sasagad, baka makontent kayo.
Ayun. Yun ang sinasabi ko sa inyo kanina mga master, yung paakyat pa lang tayo, kwentuhan natin.
Oo.
Kung ayaw mo makontent, huwag kang sumagad.
Oo.
Di ba?
Ito na, oh.
Ayan, galing na sa kanya yun. Okay na motor mo.
Okay na, boss. Walang gasgas.
Walang gas-gas.
Oo.
Ayos. Ayun oh.
Yun, oh.
Grabe oh. Kita nyo?
Grabe naman yun, boss.
Ang lupit pa. Yun ang inaabangan ng mga nagko-content.
Grabe, boss. Inayos yung siko tsaka yung tuhod. Oo. Oo.
Oh.
Ayun, oh. Oh. Oh.
Nakita nyo? Alanganin.
Kaya ko din yun, eh.
Ayan. Huwag mo nang gawin, ha? Ha? Tignan mo, oh. Grabe yung ano. Naka 65.5.
Hindi, 67.5 lang, boss.
Ah, 67. Wala, tinasan pa, no?
Oo.
<laughs> Ayan, so, lakad-lakad lang tayo dito. Tanungin natin yung mga, tingnan natin yung mga nagbibideo dito, mga master. Ayan, marami na ng mga nagbibideo dito. Ayan ang kukontent sa inyo kapag ano, kapag kayo sumagad-sagad dito, bibidyoan kayo ng mga yan. Dami na. Mula dito, hanggang dun. Dito lang tayo. Tingnan natin kung sino yung mga sasagad dito. Kahit may back ride, oh. Kanyo. Kahit may back ride, sumasagad.
Ah, grabe ba? Oy! Oy! Ano nangyari sa iyo, Dol? Grabe naman yun. Ano nangyari sa inyo? Grabe mga master. Double trouble. 2-0. Takbuhan na mga marites, oh. Nadali na. Grabe ba? Ano nangyari? Nabangga. Nasargo na. Sinargo pa.
Oh, ito ko, bilis eh. Bilis ng dating eh. Kaya umilag ako eh.
Mabilis ba? Di ano eh. <laughs> Tumawid.
Lalong nabasa ko.
Wasak na. Binangga pa. Ay, mag-usap na lang sila.
Yung big bike, nalito. Oo, nalito yung big bike.
Oo nga eh, kasi ano eh. Umovershoot to. Tapos,
Mabagal lang to, di ba?
Wala sanang tama.
Bagal lang. Mabagal lang to.
oh bagal, ba't napunta siya dyan? Ang bagal nga lang nito eh.
Mabagal lang to. Dumaan to sa ano eh.
Wala naman tama yan eh.
Ayun ang isa oh. Wasak yung isa oh.
Yung isa oh. Sino yung tinamaan yung tao? Sino yung driver? Driver ito? Sino driver nito?
Oo. Tinamaan yun. Sino yung tinamaan? Di ba nakatayo na siya? Tapos, tinamaan pa siya.
Sino yung driver nito?
Siya yata.
Siya?
O yun yung isa. Tignan nyo mga master, oh, yung gulong.
Kasalanan ng Hayabusa yun. Ha?
Oo.
Kasalanan ng Hayabusa, boss.
Kasalanan ng Hayabusa kasi sumagad yung ginalingan.
Ginalingan eh. Ginalingan yung banking eh.
Dalawang nadamay.
Na, ano tuloy yung ano, yung driver nung ano, napatulala.
Tignan yung gulong nyo. Hindi yan pang... Yung ganyang gulong, hindi yan pang bangkingan mga master. Huwag niyong pilitin.
Ang nipis pa ng gulong nito.
Ang nipis niyan eh.
Pare sila, manipis yung gulong.
Ito din oh. Oh, tingnan mo mga gulong nila oh. Tandaan nyo.
Patigilin mo muna yun. Mamaya, hindi natin mabibidyoan.
Tandaan nyo. Ano? Hindi yan pang sagaran yung mga ganyang gulong ha.
Grabe yun.
Tapos nadalawang pa nung ano,
Nadali. Dali pa. Ang bibidyohan ko lang talaga yung ano, yung Hayabusa. Yung Hayabusa lang ang binibidyohan ko eh. Biglang sumingit yung dalawa eh. Nagkarambola dun sa kanal.
Karambola.
Oo eh.
Magkasunod.
Kasunod pa sila, no? Grabe. Kaya kayo mga master, ingat kayo dito sa Marilaque. Kita nyo, pag sumemplang ka dito, kompleto footage mo. Harap, likod, ibabaw, ilalim, lahat. Before and after, meron ka pa.
Ano nangyari dun sa ano na yun?
Overshoot, grabe.
Yung kulay orange. Ang bagal lang yun, di ba?
Mabagal lang, oh. Eto pa, oh. Ayan pa, oh. Eto, kanina pa to, oh. Gustong kumalat din. So, ingat na lang kayo, ha.
Yung may yung 125, 125 yan, kanina pa yan.
Ayan, oh, ayan, yan. Kanina.
Sagad-sagad.
Ito, sagad-sagad din yan. Tandaan nyo yung mga master yung motor na yan, ha. Sumasagad-sagad yan. Tignan nyo. Yan, oh. Pipiling karerista din yan. Ay, lagot kayo. Ayan, oh. VIP, oh. Yes. VIP yan, mga master.